Ito po yung update sa langka po natin na nagawan po natin ng smudging o pagpapausok, branch training at saka yung pruning po natin. Napakaganda ang epekto nito dahil po lumabas talaga ang napakaraming mga bunga. Tingnan nyo po yung mga bunga dito. Halos kung saan saan pa lumalabas yung mga bunga at nadadagdagan pa yung gagawin po namin dito. Gaya po nito. Ito po ay napollinate na po ng lalaking langka. Ito po ay sigurado na na magfo-form na po ito ng bunga at yung mga lalaking bunga ng langka o yung mga bulaklak po ng langka ay kusa pong nalalaglag. Natural po yun dahil po ito ay tapos na po sa pag-pollinate ng mga babaeng langka po natin. Yung gagawin na namin dito, i-practice naman yung tinatawag na fruit thinning. Yung fruit thinning naman po na tinatawag ay yung pagbabawas ng mga bunga ng ating langka dahil ang mga langka po natin ay makikita nyo naman na grabe talaga at halos dikit-dikit yung mga bunga nila. Yung naibalot na namin na langka, ito po yung ititira po namin at yung isa po, putulin po ito. Palalakihin po muna yung maulam o kaya yung magulay. Ganun po ka-epektibo at ganun po kahalaga ang teknolohiya ng pruning, smudging, tsaka yung branch training. Kaya sa gustong bumili ng mga langka po namin ay maaari po ninyo kaming bisitahin dito sa Seedlings La Castellana. Yun lang mga bossing.